May ipinadalang mga larawan ang ating ka-T H dito kung saan ay nais niyang ipasuri ang kakaibang bato na kanyang natagpuan. Ito ang larawan ng malaki at kakaibang bato na nahanap ng ating ka-T H sa kanyang lugar. Base sa itsura nito ay parang meron itong hugis na triangulo. Pero ang mas nakakaagaw ng pansin dito ay ang mga nakaukit na simbolo sa ibabaw nito. Meron itong mga nakaukit na linya at meron din itong dalawang butas. Ito ang mas malayong kuha ng ating ka-T H sa kakaibang bato na ito. Mapapansin natin na ang punong katabi nito ay nakasandal sa ating batong marka. Pero kahit ito ay sumandal sa bato, nagawa naman itong dumiretso mula sa kanyang bahagi na ito. Ang katabi at kapareho nitong puno ay maayos at diretso naman ang itsura nito. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang mas malawak na pananaw sa kapaligiran ng kakaibang bato na natagpuan ng ating ka-T H. Mapapansin natin sa paligid ng kakaibang bato na ito ay napapalibutan ng mga puno. Maliban dito, ang lugar na kinalalagyan nito ay parang pinakaibabaw ng isang bundok. Ang tagumpay ng isang treasure hunter sa paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa tamang pagbasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para ating mabasa ng tama ang mga markang ito, kailangan nating hasain ang ating kakayahang bumasa ng mga marka. Kaya sa bidyong ito ay sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang site. Ano ang mga nakaukit na simbolong iyong nakikita sa ibabaw ng malaking bato na ito? Base sa aking sariling pagsusuri, ito ang mga nakaukit na simbolong umagaw sa aking pansin. Para aking maipaliwanag ang kahulugan ng mga nakaukit na marka sa ibabaw ng batong ito, umpisahan natin ito sa simbolong ito. Ang simbolong ito ay binubuo ng dalawang kahon at ang isa sa mga ito ay may butas sa kanyang gitna. Pero ang butas ng pangalawang kahon ay nasa kanyang itaas na bahagi. Ang simbolong ito ang siyang nagpapahiwatig sa nakabaong deposito sa lugar na ating hinahanap. Ipinapahiwatig nitong ang mga depositong ito ay mga nakakahong ginto.
Meron itong dalawang kahong simbolo dahil ang mga ginto ay nahahati sa dalawa. Ang unang mga kahong ginto, ayon dito sa simbolong kahon na may butas sa kanyang gitna, ay nakapaloob ang mga ito sa mga kahong gawa sa semento. Kaya para mailabas ang laman nitong mga ginto, kailangan nating basagin ang mga kahong nitong gawa sa semento. Ang pangalawang simbolong ito na nakalabas ang kanyang butas ay nagpapahiwatig na ang mga ginto ay nakapaloob sa mga ordinaryong kahong mga lalagyan. Kaya sa madaling salita ay mas madaling makuha at mailabas ang mga ito kumpara sa mga gintong nakakahon sa semento. Ang aking pagbasa naman sa kahulugan ng simbolong ito ay nasa ilalim ang depositong ating hinahanap. Para mas maintindihan natin kung bakit ganito ang aking naging pagbasa sa simbolong ito, ang mahabang linya na ito ay sumasagisag sa ibabaw ng lupa. Ito naman ay ang batong marka na kinalalagyan ng nakaukit na mga markang ito. At ito naman ang siyang sumasagisag sa deposito na nasa ilalim nito. Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmozugwalt at gmail dot com. Ang pinakatanong dito ay saan sa mga bahagi ng batong ito ang ating huhukayin. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang itsura ng malaking bato na ito, mapapansin natin ang hugis nitong isang matulis na arrowhead. Kapag isang arrowhead na marka ang ating nakita, ito ay nagtuturo ng isang importanteng direksyon. Dahil sa may kaugnayan ang mga marka sa batong ito sa bawat isa, ang bahagi na ating huhukayin ay dito sa tapat ng patulis na dulo ng arrowhead. Kapag ating inumpisahang hukayin ang lugar na ito, ang kasunod na ating pagtuunan ng pansin ay ang mga buried markers o nakabaong marka sa ilalim. Dahil sa pamamagitan ng mga nakabaong marka na ito, dito natin malalaman kung may mga nakaabang na patibong, kung malapit na ba tayo sa kinalalagyan ng deposito, kung may pagpapalit ng direksyon, kung gaano pa kalalim ang ating huhukayin, at marami pang ibang mga importanteng bagay na dapat nating malaman para ating mapagtagumpayang mahukay ang nakabaong deposito.
Maraming nagsasabi na ang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang napakakomplikado. Kaya naman ay maraming nawawalan ng pag-asa na siyang pinakadahilan ng kanilang pagsuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero pagdating sa mga taong tunay na may alam, ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi gaano itong komplikado. Kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga kaalaman at paghasa sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Hindi magtatagal, ang iyong kakayahan na ito ang siyang magiging susi sa iyong pinakauna at sunod-sunod na tagumpay. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si John Michael Samurai na tiga Surigao City. Shoutout kay ka-T H na si Florida Canto na tiga Quirino Province. Shoutout kay ka-T H na si Jonel Borromeo Mirabete na tiga Quezon Province. Shoutout kay ka-T H na si Irene Cuerpo na tiga Davao del Norte. Shoutout kay ka-T H na si Ningi Cares na tiga Davao de Oro. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.